Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan guys, ang aming mga parol at umiilaw na, kumikinang-kinang na. Oh, wow. Alright, shout out Munting Pulo Riders Club. Alright. Dima, shout out. Dima. Dima, shout out. <laughs> Sinipa pa ako. <laughs> Andito na si Kap. Nakatay lang namin. Kaya magpapapicture kay Kap. Oo. Sama na si... Tanggal mo na rin mga motor din eh. At dadating ang ating panahon pantangal.
Padala ng Shopee.
Ha? Oh, Shopee. <laughs> Yan. May padala pa ng Shopee. Hindi naman Shopee ito eh.
Yan, Shopee.
JNT Express. Oh, tanggalin niyo muna rin motor din eh. At magpapalit tayo kay Kap.
Oo nga.
Ayo. At nang makita ni Kap kung saan niya nikakabit. Kailangan ilaw. <laughs> Habol sa Pasko, ang aming Christmas light. Dito pala ako sa kabila. Hindi kita yung pangalan ng Munting Pulo Riders Club. Dapat tayo may glue gun na. Maganda.
Ricky, hindi mo dinala yung malaki mong cable.
Pwede kayo itakar, bisan. Palapad.
Ricky, malaki mong cable.
Wala. Yan lang cable. Pag mo higpitan na higpitan, yan ang may taling ko lang eh.
Aba, kung mawala ang... Ayos na, ayos na.
Dapat.
Mawala ang charger.
Yan. <laughs> Sino kukuha dyan? Sino sa taas yan?
Kung magpata, ay kinalawbat. Cable tie. Cable tie.
Malaki daw yung charger niyan, yung buong kalawaka.
Kaya eh, tingnan mo, ano.
Ano, gitna yun.
Tayo niya.
Ay! Sorry, takar mo na lang. Bisa ko, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ikaw.
May kawang na diyan isa.
Uy,
Kita na.
Naka-live pa, naka-live.
Hello po.
Wala, selfie.
Ano selfie?
Wala yan,
Hindi, yung ano.
Angat lang, angat, nakamalago.
Yan.
Ah, lagyan cable tie doon. Lagyan mo cable tie, ano, doon, shader.
Hindi, meron na. Una ko pala
Para wag kumustos.
Hindi.
Baka nga yung kukuha.
Ano, cable?
Yan, Baka may wala na.
Cable tie.
Hindi, meron na, sige na. Hindi, ikot yan, dalawang ikot yan eh.
Ah, magandang gabi.
Yung ilaw.
Maganda sana kung may ilaw din ng arko, di ka?
Ha?
Pagpasok.
May bala ka rin.
Hindi na sabi ko,
Dapat yun kahit karne, kahit karne.
Kaya dyan sa butas pare. Sa butas ng ano, yung katulad ng ginawa ko din kanina.
Kahit gano'n, yung palang sa gano'n.
Andiyan na, maingay, selfie.
Nasa na?
Yan! Yan!
Kabog na pala yun eh.
Ayan, bay!
Doon pala matapat sa...
Yan. Ilaw.
Hindi pa nahihila.
Pwede mapulot yan.
Hindi, may hila, dandahan lang bigla.
Maliit na rin, meron.
Dapat putol. Ang dami pa kay Bultay yan, as tuhor mo.
Kaya yan, sige.
Wala kang kutsilyo, matilos-tilos.
Pare!
Oo!
Wiscot eh. Oh.
Ubos na ubos, lukat ang ulo.
Buhay pa kaya?
Oo.
Yes!
Hindi naman yata.
Live na live.
Live na live tayo. Live show.
4 minutes and 56.
Kaya nakatatlong oras eh.
Diyan, initingin na kagad. Ang balay.
Okay. Meron pa yan.
Bento!
Lagyan mo na isa din.
Shout out!
Hoy! Lagyan mo isa din eh.
Ay, vice. Pagdaming gamay, pagdaming.
Tuloy.
Isa kang alamat, Tolits. Para. Asa dyan sa Tolits na, ano?
Ikutin, ikutin na, ikutin na para isang tali. Malandi, malandi, malambot pala to.
Lambot niya.
Oh. Yan. Oh, kanya-kanya hila.
Paduble, paduble.
Banda, hawakan mo muna dyan.
Hawakan sa kanya-kanya dulo.
Para isang tali na lang.
Isang tali na lang.
Eh, basta hawak ko rin sa dulo nga rin.
O, salang.
Tali, tali.
Ang dami.
Nakalutang na.
Ang daming.
Hindi, sinusuot lang din eh. Aray, din eh.
Hop, hop, mamaya niyo tali yan.
Batak.
Para sabay-sabay na.
Tali mo.
Batak.
Paikot pa doon. Isuot ko.
Yo, yung dulo lang.
Wala, ilak. Oh, suot na iya. Yeah, oh. Eh, naka-waiting lang kami din ha.
Yan, oh.
Wala na.
Ila. Okay, ila.
Stop, stop.
Wakay, wakay. Okay, okay.
Hindi.
Stop na.
Batak na, batak.
Wakay yung dulo.
Okay.
Pare. Yan, din eh, dulo. Oh.
Oh.
Alright guys, nandito na ako ngayon sa aming Christmas parol decoration. Ayan po yung aming Munting Pulo Riders Club Incorporation. Ayan po, Giant Parol. May pangalan niyo sa baba, Munting Pulo Riders Club.
Ano nang pinaka-tarp mo?
Yan, videohan natin guys. Alright.
Punta pa tayo silangan? Mas maraming ilaw doon.
Yan po yung aming parol. Ito po yung parol ng SK. Oh, yan, Tau Gamma, Varsitarian at ang ating Christmas tree ng barangay. Varsitarian po yan. Purok A1. Alright. O, di ba? Alright guys, yan o, yung aming arko ng Munting Pulo. At ang makikita nyo, yung mga magagandang ilaw na kumikinang-kinang. Unang-una ang aming big parol, Munting Pulo Riders Club. Alright. Yan. Alright. Oh yeah. Uy, madami pang hindi gumagana ng ilaw oh. Hanggang 15 daw yan, yung bago magpailaw lahat. Ilalive natin ang ating live.
Hanggang 15.
Pero sa bandang silangan, may buhay na lahat na. You know. Yeah. Liwanag ng barangay namin guys. Malamig ah, malamig. Liwanag ng aming kalsada. Dahil sa parol. Psst. Hindi ko pala nakita yung ano mga may purok. Purok 1, tapos kasunod.
Puro 1A yun nandyan.
Ha?
Purok 1A yung pula.
Purok 1A.
Yung paahon ng Buongiorno, tapos yung...
Ay, patay na at yan. Purok 4 na yan, patay na.
Hindi pa.
Oh, madami nang patay ng ilaw guys.
Ari pa lang ang patay.
Hindi kompleto.
Papunta pa na silangan yung mga yun.
Uy, Purok 4.
Yo.
Alright. Ang haba.
Wow, nagliwanag ang aming barangay dahil sa mga Christmas light.
Purok 5.
Purok?
5.
What? Ano ta?
5.
5. Ganda naman oh. Alright. Sana all. Madaming ilaw.
Patay na nga.
Uy.
Lakas ng ilaw dito eh.
Ha?
Lakas ng ilaw. Diyan sa papasok na yun.
Wala pang ilaw sa kabila?
Lakas nga ng ilaw dyan. Patay na. Wala na oh.
Ba't wala yung, ayun, kabila, yung dulo, punta tayo sa kabila.
You know, wala na yun oh.
Madami pang wala. Siguro, bubuksan niya sa, oh, may ano pa dito, oh.
Di, bukas na nga yan.
Oh.
Pinatay na.
Pinatay na kasi alas 12 na. Oh, white.
Dito sa arko maganda.
Ayan ba yung arko?
Oh.
Oh, yeah. Yun, oh. Arko. Ayan. Oops, dito tayo. Arco. Arco Delight. <laughs> Oh, ganda naman, guys. Dito lang po yan sa aming barangay, guys, oh. Alright. Right, guys, yan, oh. Ang ganda ng aming display dito sa aming mga barangay. Ganda ng mga ipailaw nila, di ba? Alright.